So what's up mga ka-vlog ni Toto? Ngayong season eh sibuyasan, di ba? Sibuyasan ngayon dito sa amin ngayong tag-araw. Eh di syempre sibuyas ang topic natin for today. So ayan guys, nung nakaraan eh di tayo nakapag-video, sobrang busy kasi talaga. Hindi maharap mag cellphone eh. Gawa ng ano, nagpapatubig, nagpapadamo, nag-spray. So yung mga yon di natin nakunan. Eh, hindi naman tayo literally vlogger na talagang ano, pumupokus sa ganun. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung balita o update ba sa aming ano, sibuyas news. <laughs> So guys, your once again, thank you for visiting my channel at saka sa mga bagong pasok, salamat sa bagong ano, mga suporta ninyo. So yun guys, nandito tayo ngayon sa aming sibuyasan. So tara. So yun na guys. Yan. Magdadalawang buwan na siya ngayong ano, ngayong darating na February 29. February 29. Nag-isang buwan na siya nung ano eh, January. December 29 kasi ito tinanim. Ito na yung aming sibuyas guys. Ayan. Okay. Mula nung pagkatanim is magdadalawang buwan na siya ngayon. Ayan na siya. Ayan. 2 months pa lang yan guys. So di syempre konting ano na lang ang bibilangin natin. Ayan. Alas may laman na siya. Pasok tayo ng gitna. <clears throat> Ayun. Pag magandang, magandang bungad kasi eh, medyo alanganin. Pero ayan na guys. Malalaki na siya, di ba? So syempre ayan. Pagtaka nga, sobrang bilis niyang lumaki. Bilis siya naka-recover siguro dahil sa mga ginagamit namin fertilizer. Tsaka ano. Ayan. Ayan na siya. May laman na siya. O, ganda ng pagkatanim nila, medyo ano, sakto yung dalang, sakto rin yung limit. Ayan. Meron ng panggisa-gisa kung ano, pero bawal kunan yan kasi may puhunan. Kailangan sabay-sabay na kukunan. Ayan. Nakaraan kasi nagpadamo kami kaya malinis. Ayan, hanggang doon yan siya. Ayan. Ayan guys, tingnan niyo yung pagkakatanim. Diba? Sobrang limit. Pero yung laki niya, abot niya naman. Ayan.
<clears throat> Ito yung update natin ngayon, no? Sa aming sibuyasan. Dito hindi pa namin natadamuhan. Eh, doon pa lang kami banda sa unahan eh. Mga kasibuyas, ano bang update sa inyong pananim ngayon? Sa amin kasi medyo ano eh, nagkakaroon siya nung ano, pundi ba? Ayan oh. Makikita nyo yan siya. Mahina na ang tubig namin pero ano eh, may pundi pa din. Ayan. Ito guys. Ayan. Yung naninilaw ba siya? Eh, na-sprayan naman namin siya ng ano, Abreo, tsaka Killpack. Wala, ganun pa rin eh. Yun. Oh, hinukay. Tingnan kung basa. Eh, basa. Ayun na guys, malalaki na. Hanggang dun sa baba yun. Pero hanggang dito lang tayo guys kasi magpapatrabaho pa kami. Magadamo pa din ako. Ayan, salamat sa inyong pagbisita ulit guys. Ayan no, may laman. Oo, diba? Bilis siyang nagkalaman, wala pa siya 2 buwan simula ng pagkatanim. So sana sa mahal ng bilihin ng panggastos eh mahal din ang pagkuha kasi hindi biro yung gastos natin sa sibuyas. Saka sobrang tataas na ng bilihin ngayon, pati krudo mismo. Lalo na pagdating sa abono at mga lason. Tapos bibilihin ng mura, hindi patas. Ayan. So yun guys, nakita nyo na yung sibuyas namin, no? Yan yung update. Yan, nandito ako ngayon sa aming sibuyasan farm. Yan, nandito ako ngayon sa aming sibuyasan farm. So taas na. O, diba? Yun lang yan, almost, almost, almost. <laughs> Yan. Sobra, ang ganda ng bagaso niya. Ang laki. O, ayan, no. Nakakamangha lang kung nagpare-parehas sana lahat, no? Yung hindi nagkakaroon ng punde. Ayos sana. Pero goods na rin naman. Kasi malalaki na siya, may laban na siya ngayon. Kahit na magka hinaan yung tubig, ilang patubig na lang din naman siya. Pero kailangan pa rin talaga natin paayos yung ating pinagkukunan ng supply ng tubig. Kasi gawa ng ano, El Niño nga, hirap tubig. Ayan.
Grabe taba ng dahon. So yun guys, hanggang dito na lang muna ulit ang ating video, no. Sa sunod na papakita natin siguro yung malalaki na talaga siya ng husto. Pasensya na kasi sa mga ilang months na hindi tayo nakapag-upload ng video. So ngayon, magsisimula ulit tayo. Hindi naman kasi tayo totally vlogger, pero share-share lang lagi natin yung ano natin, yung ginagawa. Yun ba? So once again mga ka-vlog ni Toto, thank you ulit sa bagong pasok na subscriber natin. Welcome to my vlog at bisitahin niyo lang aking channel. So yan. So, yung nakaraang tagulan, palay. So ngayon, sibuyas naman tayo. Oh, picture. So yun guys, thank you ulit. Salamat.